Sana all yung akasya, tingnan mo, kahit anong hirap ng tinutubuan niya, nagkadahon pa rin siya. <laughs> Yung akasya, yung akasya nag-iisang tumutubo na meron siyang ano, so, dahon-dahon. Samantalang yung nasa paligid niya, tingnan niyo. Tuyot na tuyot.
Hindi nagpa-video sa akin.
So dati pala may tubig to.
Ako pag tag-ulan na napakalaki niyan.
Ah.
Kaya na naglalangoy-langoy.
Dati daw ito, para tong ano, lawa ba na mayroong tubig. Pinapaliguan daw nila noon. So ngayon tingnan mo kung may tubig o wala. Wala ang katubig-tubig. Tuyot na tuyot. So lapitan natin, oh. Wala. Tuyong-tuyo. Wala nga, tuyong-tuyo. Kasi yung bato, ayan, oh, bato na to eh. Dito daw sila dati lumalangoy. Paano pa sila lalangoy ngayon? Itingnan mo nga. Oh, tuyong-tuyo.
Ay, may mga buti na ako, parang lalangoy-langoy nila, may mga basag na buko.
Yan pang mo dyan.
May tubig dati dito?
Oo.
Pag-ulan, puno sa ito. Ano yan?
May tubig kasi halata namang may tubig ate Jean kasi may bato. Ayan oh, mga bato.
Okay na. Kapapatay. Patay na. Bigyan na.
Duhat pala yan, duhat. Yung nag-iisang puno na sa gitna, duhat. So yung mga bata dito.
So peaceful pero sobrang init, pawis na pawis na ako.
Daming bata dito na naglalaro. Kasi ang libangan pala nila noon ito, tubig. Lapitan nga natin dito banda. So lapitan ko dito. Eh, tingnan nyo kasi ultimo yan mga mga ano na sanga-sanga, yan patay walang kadahon-dahon. Dahil sa sobrang init. So ayan. Iikot, pupunta tayo sa unahan kasi medyo may mga puno pang buhay. So may mga kabataan din doon. Kasi kahit yung mga puno, ilang puno, ilang puno, tingnan mo ayan, wala rin mga dahon, iilan lang. So ibig sabihin, sa sobrang init, hindi kinaya ng mga punong malalaki na magkaroon ng dahon. Hindi sila nakakasurvive. So dito medyo malapit na to sa sapa. So ngayon sa sapa sila kumukuha ng tubig dahil dito sapa na to eh. So pa, sapa na daw ito to dito eh. Malapit. So yung iba naman may dahon na. Ayan. Bukid daw ito. Tawag dito bukid, yun na parang gubat. So puntahan lang natin dito banda. Kasi medyo marami pa puno na nabubuhay. Dito. Kahingal. See? Ang lawak ng kalupaan na ito. Yan. Yan, bukid. Bukid na yan. So medyo malayo pa siya puntahan. Yan. Diba?
So ayan, yung mga may green na yan na lupa, na mga damo, uh, puno, malago pa dahil dyan, sapa na yan dyan banda, dahil boundary yan ng Bulacan at Valenzuela. Kaya meron na siyang, ayan, may mga puno pa naman na buhay, green na green. So ayan, balik na tayo doon sa aking pinanggalingan. Yung makasama ko ayun, ang layo. Yan. Pinuntahan ko lang, pinakikita ko lang sa inyo kung gaano kalawak ang bukid na to. Yan. Yan yung mga kalabaw. May kalabaw dito, may kambing, pero yun nga, nakakalungkot lang din isipin dahil wala silang makakain. Kasi ito yung tuyo ng lupa. Yan, maraming makuha ng fertilizer dito dahil yan ang daming tae ng kalabaw. Yan, tae ng kalabaw yan. So, kumuha lang kami dito ng iilan kasi gagawin namin fertilizer, organic fertilizer para sa halaman. So, ayan, babalik na ako dun sa kanila. Kasi nga, medyo malayo na ako eh. Pero kawawa talaga ang mga hayop. Kambing, ayan. Ganyan yan yung kambing. Yan oh. Wala siyang makain. Diba? Lapitan natin yung kambing. Malayo niyan. Zinom ko lang siya oh. So medyo malayo yan. Lapitan natin ang kambing kung anong nakakain ng kambing. Dahil tuyong-tuyo ang lupa. Walang damo. Huwag niyong habulin! So ayan. Lapitan natin ang kambing kung anong kinakain. Siguro may makukuha pa sila unti. Pero alam nyo kanina ang kalabaw, wala talaga silang makuha. Damo na patay ang kinakain. Yan. So ayan, may kambing dito. Tingnan nyo naman, wala nang makain. Wala na talaga silang makain. Kawawa naman ito. Yan. So medyo malayo yan. Sinuzoom ko lang. Yan. Ang dalawang kambing, ayan. Palubog na yung araw. Medyo palubog na. Uh, siguro ngayong oras is magsi six P M six P M pero andyan pa yung araw. Mataas pa ang araw. Medyo mataas pa ang araw sa six P M. Medyo maliwanag pa. Noon ang six P M is madilim na. So ngayon, ayan. Grabe, walang makain ng kambing dahil bitak na bitak ang lupa. Ayan ah. Sobrang bitak. Kawawa. Sarap ng hangin. Ang sarap ng hangin! <laughs>